Siguro, Kagawad Butch, nagtatanong rin yung ibang mga, lalo na yung mga baguhan nating mga barangay kagawads, paano yan? Hindi naman ako yung committee chairman ng education.
Mm.
Pwede ba akong gumawa ng resolution or ordinansa na naglalayon para dun sa proyekto na under ng education? Opo, mga barangay na mga barangay kagawads, pwedeng pwede kayo gumawa ng mga resolusyon at ordinansa kahit po hindi kayo ang committee chairman.
At ito pa, akala siguro ng mga karamihan, <clears throat> pwede nga ho kayo mag-binge watch sa amin po mga past episodes. Ang kapitan, pwede ho magpasa ng sarili niyang ordinansa. Ah, bababa lang po siya at ah, parliament, parliamentary procedure, ipapaalam niya na siya ay bababa sa pwesto niya at magkakaroon ng isang ah, <clears throat> presiding officer among the kagawads. At ihahain ni kapitan ang kanyang ordinansa kung siya naman ay may naiisip na ordinansa na makakaganda sa inyong barangay. Kaya, mm, nangyari na ba sa inyo yun?
Tama ka dyan, Kags Butch. Yes, actually, recently, nung bago po magtapos ang aking termino, ang aming pong punong barangay at the same time yung committee chairman ng health ay nagsagawa ng P W D Barangay Cares Program na kung saan kasama po siya sa proponente.
Mm-hmm.
Kaya naman um, siya rin yung isa sa nag, naghain sa aming konseho at naglaban na mapasa ang ordinansang ito.
Suportahan ninyo ang kapitan niyo pagka meron siya mga ordinansa kasi para naman sa barangay ninyo yan. In fact, pwede niyo sabihin sa kapitan ninyo, pwede ba ako maging co-author? Na, nandun lahat ang pangalan ninyo.
Yes!
Walang, walang isang bida. Lahat kayo nandun.
Pwedeng-pwede niyo po yan i-motion, mga kabarangay, sa inyong session, lalo na pagdating ng amendment period, kung wala ang inyong pangalan, eh pwede niyo i-suggest na lahat kayo na present during the deliberation is maging co-proponent nitong ordinansa na ito. Dahil pag alam niyo naman na maganda, bakit hindi natin ituloy?
Yes. At Kags Marie, sabi ko nga sa mga ating kabarangay, pwede rin kayo mag-bench watch dahil pinag-usapan po namin yan. Pero magkakaroon tayo ng bineo natin at magkakaroon tayo ng mock session.
Yan.
Uh, dito at uh, tayo mag-iimbita o kaya pupunta tayo sa isang session ng isang uh, barangay at doon magka, magkakaroon tayo ng mock session kung ano ba talaga sinasabi, anong tamang paraan para maayos naman yung parliamentary procedures ninyo.
Bineo. Yes.
Akala nyo lang ho mahirap, pero hindi. Madali lang ang usapan dyan. At hindi nyo kailangan meron kayong highfalutin words na alam. Ay hindi ho. Uh, napapag-usapan ho na maayos yan. Kinakailangan lang step by step ang procedure kagaya sinabi ni ni Kags Marie, halimbawa period of amendments o kaya period of debate, meron, meron mga ganun yan.
Mm-mm. Oo nga, medyo malalim pala yun, mga kabarangay.
Medyo malalim ng konti yun. Pero madali lang yan pagka na gano'n natin.
<laughs> You just have to be familiar and know what it means.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. And respect the process.
Kasi merong period dyan na hindi mo na kinakailangan magsalita. Botohan na lang. Kung gugust-, kung gusto mo yung, yung ordinansa na yun o hindi, botohan na lang. Pero para, para sabihin mo makikipagdebate ka, patapos na. Tapos na yung period of debates. At any rate, mapunta na tayo sa public works, uh, Kagawad Marie.
Yan yung infrastructure kung tawagin natin.
Hmm. Ang ganda niyan.
Committee Chairman on Infrastructure. Ano ba ang ginagawa ni Committee Chairman?
Sa probinsya, alam mo, uh, mga, mga bridges, maliliit na mga bridges, mga tulay, pinagagawa, mga butas-butas na kalsada, pinopondohan yan ng uh, punong barangay, ng barangay ninyo. Napaka-importanteng trabaho po niyan at napaka-korap. Pagka gusto ninyong, <laughs> pagka, pagka loloko-loko.
Nagulat ako dun.
Oo, hindi, uh, kasi marami, le, ano eh, uh, ako, nagsasalita lang ako ng totoo eh. Kung gusto mong maging maayos na kagawad, magiging maayos na kagawad ka. Kung gusto mong maging corrupt, naandyan eh. Kasi naandyan lang ang pera ng barangay. So, wag naman po sana nating gamitin, abusuhin ang ating mga komite.
<laughs> Abusuhin.
Okay na rin yun na iimbita ka sa party at saka masarap kinakain sa barangay. Okay na yun eh. Pero yung para ikaw ay magkaroon ng ten percent
Mangulimbat. Yun ang nakakalungkot.
dahil may mga kontratista ka. At any rate, positive tayo kasi two thousand twenty-four, papasok na kayo at alam kong napaka-idealistic ninyo. Ways and means. Maraming hindi nakakaintindi nito, Kagawad Marie.
Yes.
Ang ways and means po, ang ibig sabihin, yan ang naghahanap ng revenue sa barangay. Yan ang naghahanap ng papasok na pera sa barangay. Halimbawa, Committee on Stray Animals. Chairman.
Favorite na favorite mo talaga yan.
<laughs> Yes, Chairman, Kagawad Butch Serrano. Eh di sabihin ko, eh lahat ng mga uh, asong pagala-gala, huhulihin, paghuli, pagkukunin ng ano, dahil nga mali yun, may ordinansa tayo, may fine.
Pagala-gala. May fine.
Yung mga fines na yun po, nilalagay sa treasury.
Nireresibuhan yan. Kasi hindi naman po yan papasok mga kabarangay na pondo ng barangay kapag wala pong resibo.
Nireresibuhan yan. Opo.
So lahat po ng sinisingil sa inyo, manghingi po kayo ng resibo.
Kung, yes. At kung magpasa ako ng ordinansa na kailangan natin ng barangay I D, at uh, meron kalakip na bayad, ganun din po.
Ganun din.
Halimbawa, sampung piso per I D. Pero yung kinikita ng barangay, pumupunta sa treasury yan, iniipon. Para for another project na maiisip ninyo.
Yes.
Yan ang ways and means. Napaka-importante po niyan. Revenue Generating Committee yan. Uh, yung pera ng barangay, papasok, imbes na papalabas.